Ano ang dapat sabihin ng isang babae para ganahan ang isang lalaki? At ano ang dapat gawin ng isang babae para masarapan ang isang lalaki? Yan ang tinatanong sa atin ni Kaluto Mix Vlogs. Ayan, so hindi siya pangkaraniwan sa mga ibinablog ko na kasi ang mga ibinablog ko ay uh, tungkol sa aming mga babae lamang para masarapan kami. So gusto niya yung uh, paano naman daw pasasarapin ang isang lalaki. Interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba ang mga pwede mong sabihin sa isang lalaki para masarapan ang isang lalaki at ganahan ang isang lalaki? Unang-una, siyempre, gustong-gusto ng mga lalaking pinupuri yung kanilang mga trabaho, yung kanilang ginagawa. Yung trabaho na tinatrabaho yung isang babae ha, hindi yung trabaho sa labas ng bahay. Ang pag sinabi kong trabaho, ibig sabihin yung tinatrabaho yung isang babae, yung katawan ng babae. So ganun, gustong-gusto ng mga lalaki ang pinupuri sila. Parang katulad din sa mga babae, ginaganahan din kami mga babae kapag ka pinupuri mo kung ano yung ginagawa namin sa inyo. So ganun din ang mga lalaki. Tuwang-tuwa yan, nagpumapalakpak ang tenga niyan kapag ka pinupuri kung ano yung ginagawa nila na nasasarapan ka. Pangalawa, purihin mo yung kanyang kargada. Ang kargada kasi ay ah, yan yung salamin ng kanilang pagkalalaki. Kapag pinuri mo ang kanilang tea na sarap na sarap ka sa ganyan, nalalakihan ka sa kanilang tea, at ah, tigas na tigas, kusog na kusog yung mga ganyan, yung kanyang tea, yung, uh, yung lahat na lang ay pinuri mo na papuri tungkol doon sa kanyang tea, siguradong pumapalakpak ang tenga niyan, gustong gusto yan ng mga lalaki. Pangatlo, pupurihin mo mula ulo hanggang paa. Yung uh, kapag ka sasabihin mo sa kanya na ang sarap ng buong katawan mo, ang sarap mong dilaan, ang sarap mong halikan, ang sarap mong trabahuhin na ganyan. Tapos yung tea mo ay uh, sobrang tumitigas kapag ka dinidilaan ko ng ganyan. Hindi ka mahirap trabahuhin na ganyan kasi mabilis ka nga manigas. Tapos ang sarap ng tea mo, walang amoy, ang sarap ng katawan mo, walang amoy, yung mga ganyan. Ang bango ng hininga mo, ang galing mong humalik, yung mga ganyan. So yung mga ganyang papuri, gaganahan na yung mga lalaki, maninigas na agad yan. Sa mga ganyang papuri pa lang naninigas na yung mga ganyang lalaki. Yung gustong-gusto nila yan eh. At Kung paano naman gaganahan ng isang lalaki. So, syempre, paano nga ba paganahin ng isang lalaki? So, trabahuin mo. Pag tinatrabaho ang isang lalaki, doon ka magtatagal sa kanyang kargada. Yung uh, niya kasi, yun yung pinaka nakakakiliti para sa isang lalaki. Yung uh, tatrabahuhin mo lahat, papaluin mo lahat, sisipsipin mo, lulunukin mo kahit ng kanyang katas. Lahat yan, trabahuhin mo paikot hanggang sa kanyang itlog, hanggang doon sa may bandang butas ng puwet. So, yan palang ikot na ang puwet niyan. Siguradong maninigas yan ng sobra. So, ganun lang, ganun lang pagganahin ng isang lalaki. Napakadaling pagganahin ng isang lalaki, hindi katulad ng isang babae. Ang isang babae kasi matagal trabahuhin bago siya ganahan, lalo na kung halimbawa kung wala naman siyang gana. Pero ang lalaki, kahit na walang gana yan, basta trinabaho mo yan at pinatigas yan, magkakaroon ng gana yan at siguradong lalapain ka yan. So sana sagot ko tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.